Mga ka-senior citizens, viewers, followers, si Pidol po ito, si Vlogger Dolphy ito. Narito po ako ngayon sa ano, Mabang para sa Tutulo. Papunta po ako doon sa asawa ko sa may Santo Rosario. Kaya lang, ang nasakyan ko may sakay na babae. Nagpatid sa papunta rito. Hindi naman mismo dito, sa papasok lang. Eh, naano akong malayo-layo na. Sabi ko, diretso na ako rito. Pero bumaba ako na napakalayo na nilakad ko. Kararating ko lang din eh. Ito, overlooking, oh. Ganda rito. Nandito ako sa may resort ng ano, ng kumpare ko, kapatid. Kay Jeng, kay ano, Jeng.
Jeng and Lito.
Ha.
Jeng and Lito.
Kay Jeng and Lito Resort.
Resort.
Ito po, kay Kagawad po pala ito. Ito po si Kagawad ito, Stock iso na.
Stock.
Ito po, yun nung kami gumagawa po ng poso dito, baby baby po ito. Ngayon, baby na lang.
Bo, duman si Venus ah.
Ayan po mga, ano,
Pamangkin, asawa pamangkin.
ayan po mga pamangkin po ni pare niya. Ayan, ganda po. Lamig, para po nasa Baguio dito.
Ay, si Eddie pala yun ah.
Ayan po mga pamangkin niya, mga ano, apo. Hmm. Hmm. Kaya overlooking po dito, napakaganda.
Ah, wait lang.
May swimming pool dito. Oo, mamaya.
Ang cute.
Hmm.
Wait lang.
Hmm. Ah, ah,
Kumo, tubig!
po.
Tubig! Tubig! Nasaan sila? Ang tagal. Dito, dito.
Ito nga ito po, Benjeng Lito Private Resort.
Diyan ba?
Oh, ano ba? Dadalhin ba? Salamat po.
Diyan ka na muna, may nakano.